Okay, isang napakagandang araw mga kapanda. So ngayon mag-update tayo. So June seventeen, update natin yung mga gumamit pala ng aking refferal link ano. So baka hindi kayo na text or na email. So tingnan nyo po dito yung pangalan nyo, baka nakapasa. So pasok tayo sa ating apps. So post request muna tayo, no? Kasi baka pasukan tayo ng booking. So yan, opportunities. Click natin. So dito, uh, ang bagal ano. So yan, refer a friend ano. So click ko. Ito sa apps ko to ha. Makikita mo yan sa Food Panda Rider apps mo. Ayan. So in progress, tingnan natin. So umpisa natin sa pinakadulo. Kasi andun yung pinaka-latest. So number one, Lilo Castellano. So ang bilis ano. So tandaan nyo na lang mga kapanda. So kung nandyan yung pangalan nyo lumabas, hindi ko na isa-isahin yan. So tingnan nyo na lang. Then pwede kayong mag-comment dito kung uh, hindi kayo na-text or uh, na-inform na nakapasa kayo. Then pag nakita nyo yung pangalan nyo dito, ibig sabihin pumasa kayo. Gamit nyo yung aking refferal link. Kaya ano pa hinihintay mo, ano? Magbiyahe ka na. So sige, play na lang natin ha. Okay, so marami sila mga kapanda, almost one hundred po yan. Then uh, binilang ko siguro mga almost two hundred na na panda rider yung naipasok natin sa Food Panda gamit ang uh, aking refferal link. So kung may balak din kayong mag-apply, uh, yung mga hindi pa nakapag-apply, gamitin niyo yung refferal link ko. Lalagay ko lang dyan sa uh, comment section. Ano? Click nyo lang yan. Then mag-open yan, papasok kayo dun sa application. So yan, yung pinakahuli natin si Randy Gestro. Yan.
So, nawawala na kasi yan pag tumagal na dyan, kaya kumukonti yung uh, nakasulat dyan. So then, pag na-hired na po pala kayo, wala kayong bag, eto, bili kayo nito, itong thermo bag na black. Mabibili mo to dun sa mga ano, Shopee. So pati yung uh, cup holder, mabibili mo rin yan. So para hindi ka mahirapan, ilalagay ko na lang dyan yung mga product, itatag ko. So click mo lang yung title ng video na to, yung more. Pindutin mo lang yun, lalabas yung mga product na kailangan mo. So meron din dyan uniform ni Panda. Ayan. So, yan nga pala, kung minsan meron tayong deliver kagaya niyan, medyo malaki yung size ng uh, coffee niya. So, hindi kasya dun sa butas. So, galing pang Bat Fresh Coffee yan. So, kailangan meron tayong sabitan yan. Mag-improvise na lang kayo ng sabitan para hindi matumba yan. Nakasabit lang. Ayan, gawan nyo ng paraan. May kasamang strap naman yan eh, yung bag na itim na yan. Yun na lang putulin nyo tapos lagay nyo yan. Oh. Kaya huwag nyo pong kalimutan, i-order nyo yung nakatag na product dyan sa, click nyo yung title ng video na to mismo. May nakalagay dyan, more than, makikita mo yung mga product dyan, nilagay ko na. Dyan na lang kayo mag-order, mga kapanda. So, yan. So, magdi-deliver pa ako, no? So, thank you so much, mga kapanda. Sana yung mga na-hired magbiyahe na kasi uh, ilang days lang din, nawawala din yan. Then, uh, kung uh, hindi kayo na email or na text din, comment lang kayo dito sa baba. Then, try natin kung paano kayo matulungan. So, hanggang dito na lang mga kapanda. So, mag-update ulit ako after uh, one month siguro. Baka may mga bagong na-hired na gumamit ng ating refferal link. So, lagi ko pong sinasabi, ano? So, uh, wag po tayong maging uh, kamote sa kalsada, mga kapanda.